Guna akong ayo be. Ayo!
Yay, murag morning mga kolektor ron ba?
Imong utang.
Di na mo bayad, tilaw dyan na sa kong kumo.
Mubayad man jud ko busing, pero wa man jud kay kwarta. Ad, dali na kay malakaw na ta.
Hala ni Bangking.
Patay ni Bangking!
Naano po yung mga choy, oh.
Kinsa man?
Nay mong bana dira dam.
Kinsa nga bana oy?
Si Boss Marlo ba?
Ah, si Boss Marlo, nasulod.
Palihog kong tawag dam kay maningil may utang.
Love, maningil daw mo og utang.
Oy, pre! Wala ka may love, ha?
Balik tayo na.
Aw, siyempre ba? Kadayon, oy!
Asa kaya ni sila mo adto?
Hala ni Bangking.
Patay ni Bangking!
Wala may tao?
Nagoy tao dira, patik-atik ra gyud.
Si may tao. Klaro ng tsinilas oh. Nya way tao.
Guna akong ayo be. Ayo!
Yay, murag morning mga kolektor ron ba? Na nayatis na, wa ba kay kabayaran nila? Tuon sa na ko ni be. Oy, busing! Usay ato!
Ay, lako William, di sila nangadto.
Uy, unsay ato? Imong utang.
Oy buseng, murag pila na kabulan ba wa kay bayad-bayad.
Bayad-bayad pud buseng, nanghilis na ning ligid sa mong motor basig balik-balik diri ah.
Oh, pila ka to kong utang, busing?
Ay, busing! Mga 20 mil dapat na busing!
Ah, maningil day sila utang.
Oh, tama, 20 mil man ito, boss, no? Kalimutan ako, busing, oy.
Noon sa unsa na minong ka busing. Ay lagi sig withdraw lagi.
I-withdraw na, wa man kita asawa.
Mo na pod may gisulod og bulsa ba. Bayad-bayad pud busing.
Aw, mubayad man jud ko, busing, pero wa man jud kay kwarta.
Lima day na mo ng pambayad. Utang kang kwarta.
Unya, boss, ano sa mga plano bubayad?
45 na namo sig balik-balik diri ba.
Grabe gasto na mo gasolina diri basig balik-balik nimo diri ah.
Aw, sige boss, balik lang mo ba, boss, para ika 96 na.
Pabalikon minimo 96, narao 97.
Ay, busing, mangyuan na po ko, busing, be.
Sus nimo do. Sige ra jud kag hangyo ba.
Sure na, busing?
Sige pre, pagbigyan na nato ni pre.
Di na mo bayad, tilaw dyan na sa kong kumo.
Ula lagi, boss, tigna, bayad ko.
Sige, boss, buo na kami!
Bantay di ka bayad ha.
Tayo ka busing, di ka bayad.
Tansa. Ano naman to?
Ha? Katong mubayad siya busing?
O, ato? Unsa pizza to?
Na, limot ko.
Sa to nga 28, 29. Ay, kalimot man goy.
Ah, dili magsilibini. Bubalik na!
Tara.
Han, dali na kay malakaw na ta.
Okay, Han. Padulong na ko, Han.
Dalihan, kay basig balik to sila.
Hala, asawa man na ni Boss Marlo.
Love!
Love, ako ng bana.
Unsay love? Bana man na nimo.